Okay, good morning mga bay. Meron tayong customer galing pa ng ano, CamSur, no? CamSur.
Opo, CamSur po.
Ito si Idol. Ito yung motor niya, ang sabi niya, ipa-oversize lang daw niya. Eh, hindi na kaya sa oversize to. Masyado na ito. Kaya baklasin na natin. I-weldingin na natin to.
Ang lamig.
Goods. Okay, ayan na. Malinis na. Yung may mga crack, tinanggal ko na para buo ang hihinangin natin.
Hindi
Ayan, warak na warak eh, oh. Grabe. Mamaya, goods na yan.
Ba yung uh, hindi matanggal kung
Pati ito ako tumama.
Saan?
Oo, hamulin tayo.
Mukha ko na.
Dala, pwede naman kami dalawa eh. Nahamon ako pagkatapos ng naman, wala.
Kaya pala pag hinahamon na ako na,
Wala na po.
Ayan na mga bay, oh. Lilinisin na lang natin yan bago butasan. Eh, update natin mamaya pag ano, pag malinis na.
May pambiyahe na ako mamaya. Ay, Webes.
Oo.
Ito. Balsa mo ako kasi maganda daw.
Buhay.
Nabuhay.
Tapos biglang nabuhay.
Okay na, solved na ang kaso.
Ang ganda yan.
Ayan na, parang walang nangyari ah, oh.
Hindi nga pala
Stuck na stuck pa rin. Lagyan natin ng bolt. Okay. Goods.
Problema.
Perfect. Buuhin na natin to para makauwi ng CamSur. Okay na mga bay, goods na. Nabuo na natin, oh. Ayan. dose lang nilagay ko para pag nag-oversize sila. catorce, disisiyete, at saka disisnuwebe. Tatlong oversize pa yan bago yan masira uli. Okay.